Guys, maglaga kami ng kamuting baging. Ah, kamuting ano guys, ba, kamuting kahoy para
Otro siguro pag ano.
snack doon sa ano, sa church. Nagsimba kami ngayon guys dahil Sabado ngayon. Mag, magbaon kami ng ano, ng kamote para maraming makatikim nito guys.
Otro hanto.
Diyan lang tubig namin sa drum guys. Kasi hindi kami nagpawas ng ano, lagi-lagi kay malaking bayaran namin. Kahit pinatay na dito sa bahay, mabilis pa din yung ano, ikot sa kwintador. Nadala ako guys dahil nagbayad kami ng halos three thousand. Minsan kulang-kulang two thousand. Laki naman. Samantalang hindi namin pinapatay namin guys. Bayad lang higit isang daan. Tubig sana. Kung hindi namin lagi-laging pinaawas. Kaya nagpundo lang kami dito sa drum. Nagpundo lang kami para gamitin dito. Ang hugas. Ano sa ano. Ang gamit lahat sa bahay. Uh, dalawang linggo guys bago kami magpatubig. Tipid-tipid lang guys kay mahirap dito sa bukid pag ano, hindi tayo magtipid. Sobrang laki din kaldero guys, hindi man napuno. Malaki kasi yung kaldero guys. Marami na yan, di yan maubos.